Yan, uh, magandang araw sa ating mga viewers. Ako ulit si Engineer Robert ng R M Metal Works. Ngayong araw, kumuha ng pelletizer machine si Sir. Sir, pakilala tayo.
Joseph Lagsanay of San Ildefonso, Bulacan.
Sir Joseph. San Ildefonso, Bulacan. Sir, dumayo pa talaga kayo dito, no?
Oo, eh, nakita ko na mukhang napakaganda tsaka magiging pakinabang sa akin eh.
Oo. Sir, ano ba mga alaga nyo?
Ah, native na chicken, ah, tsaka baboy.
Native na mm, baboy.
Oo, eh, marami.
Mga, mga ilang piraso, sir?
Actually, nagsisimula pa lang ako sa sa baboy, ah, o mga twenty mahigit.
Mm. Mm. Mga twenty mahigit, ayun.
Oh, ang manok ko siguro may dalawang daan na yung naando na nakakalat.
Wow!
Oh, oh native, oh.
Dalawang daan. Manok, sir, native. Native, ayun. Yan, saktong-sakto yung kinuha ni sir, yung pelletizer natin.
Mga may maliliit.
Sabi nga ni sir, kukuha pa daw siya ulit ng ating pulverizer naman.
Yung, yung uh, pulverizer, oh.
Yan. Papakita din natin sa mga susunod nating vlog uh, paano gumagana yung ating pulverizer machine. Sir, testingin natin. Pero kanina, no, uh, na-testing na natin.
Okay, okay.
Paandarin natin ulit para naman makita ng mga viewers natin.
Sige.
Sir, ganyan lang siya kadaling paandarin. On lang natin yung ating switch. Tapos, buhos na natin yung ating materials. Ito yung paghahalo niyan, sir. Sir, bibigyan kita ng manual.
Oo nga pala, no.
Yan, uh, Sir Andrew, pwede pakuha ng ating manual para maibigay natin kay uh, sir. Yan, sir, buhos nyo lang dyan. Tapos, makikita natin yan, magpe-pellet na yung ating machine. Yan, kung saan na yan, sir.
Pwede nang haluan to ng mga malunggay, ano, no.
Napakadaling gamitin. Yes, sir. May malunggay yan ngayon.
Oo. Maganda kasi marami kasi ako mga uh, Madre Agua, malunggay, tsaka yung berries na, ano, na dahon, gusto, oh, mulberry, oh.
Madre de Agua o malunggay. Mulberry, sir. Oo, good yun, sir.
Gustong gusto ng ano eh.
Mataas ang mga protein content niyan. Ito naman, sir, yung halo natin. Uh, estimated na natin gaano karami yung proteina natin. Ayan. Ito yung ating manual, sir.
Tsaka yung, tsaka yung ipil, ano.
Ayan. Sa mga bibili po ng ating pelletizer machine, kasama na, sir, yung manual niyan.
Ah, okay, okay.
Ito, sir, nandito yung halo niyan. Ayan, sir, halimbawa, meron tayong pang baboy, may pang manok tayo, may pang kambing tayo, may pang kuneho.
Baboy, pambiwe. Okay.
Ayan, pang bibe, meron din po.
Ah, may, may kunehe nga rin pala kami, ano.
Uh, kaya ito, sir, yung manual natin, yung paggamit, pati yung pagtitimpla.
Okay na okay sa kuneho, no.
Sakto na yan.
Okay. Oh, meron nga rin nga pala kami mga kuneho.
Ayun. Ay, may, may kuneho din kayo, sir.
Oo.
Ayan. Ayan, sir, oh. Saktong-sakto.
Ganda, okay.
Ayan.
Hindi na mahihirapan ngayon. Tsaka, kaysa bibili ka pa.
Oh, sir. Sir, magkano nabibili yung feeds nyo?
Eh, basta isang ano ko ng ano eh, pinakamahina, uh, limandaan.
Limandaan. Ilang kilo yun, sir?
Sa, sa manok lang at saka sa ano yun.
Maghapon lang yun, sir.
Oh, ay yung, yung native naman baboy, nabuburo ko siya sa ano, sa tawag nito, kangkong.
Hmm.
At saka yung mga agwa-agwa, oh.
Ah, sa kangkong. Oo. Ang kangkong kasi, sir, medyo mataas ang fiber content niyan para sa ating mga alagang baboy.
Oo.
Kaya ito, matitimpla natin yan, sir, kung ano talaga yung the best na sustansya para dun sa ating mga alaga.
Kaya nga eh. Ngayon, oo. Okay.
Oh. Kaya po sa mga ano, sa mga viewers natin diyan na interested din bumili ng ating pelletizer machine, mag-message lang kayo sa ating official Facebook page o sa mga numerong ilalagay ko sa inyong mga screen. Muli ako po ulit si Engineer Robert ng R M Metal Works. Ito po yung ating pelletizer machine. Sir, magkano?
twenty-five thousand with motors.
twenty-five thousand lang. With motor na. Ayan. Sige sir, uh, kaway-kaway tayo sa ating mga viewers.
Okay.
Maraming salamat po.